Tol.
Hindi yung Jamil.
Baka talaga tayo ng ngalan niya.
Siya pinakabong mundo siya yung ano, yung Philippines yung ano, mabilis na subscriber.
Ayun nga.
Sino?
Sila.
Si Jamil.
Si Jamil. Kaya sikat na sikat Jamil eh, no? Jason tsaka Camille. Pabukas na kayo, step, okay.
Patay na nga?
So, ayun na nga, mga kaibigan. Ito mo?
Wow, may camera na, may camera. Ay, kuya, masarap ba luto ni Stanley?
Yup.
Yeah.
Paano lasa?
Sarap.
Masarap. Ay, Kuya Stanley, masarap ba yung luto mo?
Hindi ko alam.
Hindi mo masabi.
Sarap to.
Ano ba yung niluto mo pala?
Ano? Adobong may Nestle cream.
<laughs> Oy, BOYSTRIO! Kumusta?
Okay lang to.
Masarap ba yung luto ni Stanley? Hindi ka makapagsalita sa sarap ah.
Sobrang sarap.
Sobrang sarap.
Sarap pala yung betlog ko, tol, no?
Okay.
Uy, tira mo ako itlog mo ha.
Ay, ayan tuloy. Tirahan mo daw ng itlog. Ah, bitlog. Well, guys, meron na tayong microphone.
Wala nga yung ano eh.
Ring lights darating na tomorrow or this week. Mukhang, ay, uso, ano, ngumatngat. Yan, eh. Boss, mukhang busy-busy ka po dyan ah.
Yes, we are.
Yes, we are. Silipin natin sa kwarto. Oh, mukhang masarap ang tulog ni Mayor.
Guess who? Sino yan?
Ano masarap yung matulog o yung natutulog?
Mukhang masarap yung natutulog. Ayun.
Lawrence, tira mo daw itlog mo.
Hmm?
Oy, Lawrence, itira mo daw yung itlog mo kay ano.
Parang
Wow! Si Eda yun. Pogi talaga, oh. Ngingiti na yan. <laughs> Well, mga egan, titingnan nga natin.
eh, gan. <laughs>
Ah, di nila magalaw-galaw yung stick o dito, ha. Mukhang hindi sila mahilig sa stick o hindi rin sila mahilig sa Nutella.
Okay lang mo yun.
May dalawang cheese.
Pag nabuksan yan, mga pere.
May Hershey's. OMG. Kumusta naman ang loob? Oh. Hindi sila kumakain ng ice cream. Hindi ginagalaw. Wow, mukhang marami pang lulutuin si Stan. Yung itlog. Ang bilis maubos. Mukhang mahilig sa itlog tong mga batang to, ha? In fairness, Grahams. Ay. Ayun. Ensaymada. Tequila.
Pink Gin.
Wow, the bar! Pink! Iba.
Hindi natin yung dabar.
Ma'am.
OMG!
Pasok yan si Tara.
<clears throat>
Tapos tutulog.
May Oreo, may Grahams, may Jilvis. Oh my. Oh my God. Anak ni Janice.
Sundok nyo nga si Dada.
Ha?
Dada.
Buksan mo yan daw. May makikita ka dyan.
Oh, may makikita ako dito.
Hindi, ayun o. Ayun o.
Wow! Ang daming gatas! Mukhang nagpapataba yung mga baby ko. Ang daming dilata, ang daming Milo, ang daming chichirya. Ano to? 1 year stocks? Well, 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 well. Midnight snack, always there. Ah, sabi mo sila, subscribe sila sa BT Channel.
Subscribe kayo sa BT Channel. Lakayo Uno.
Ah, ikaw ano, sabi mo na. Hello?
Kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, subscribe mo na yan at huwag mong kakalimutan i-click yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video namin yan.
Oh my God! Ah, Mr. Eday, invite naman. Invite mo naman sila. Paano ba?
Ano invite?
Sa channel mo po.
Huwag na da. Susunod na ako, magpa-practice pa ako.
Oh, sige na, sige na. Kunwari lang, nagpa-practice ka na.
Sorry na nga.
So, ayun na nga. Panibago nga. <laughs>
<laughs>
Tsaka na, da.
Oh, sige, sige, sige. Ang gulo.
Oh, kaya ito.
Okay naman ah.
Oh, sasap na may ganito na.
So, huwag tayo maingay kasi natutulog. Bawal maingay pagtulog.
Oh.
Sige!
Talon!
Yes, mo!
Yeah! Yeah!
Oh, ano?
Yeah! Talon!
Hey, ano?
Talon!
Oh.
Ay, may dadating! May dadating! Babae!
Babae.
Tomboy! Tomboy!
Ang saya-saya, ang saya-saya.
Oh, may dadating ah.
Sino kaya yun?
Sino ka ganitong oras na?
Si Lawrence, si Stan, si Eday, si Boss. Busy-busy si Boss, bawal istorbohin yan.
Ay!
Dapat lagi kayong ano ha. Well, lalo na to si Mayor, bawal mong gisingin.
Da. Da, kain ka na.
Pagod po yan mag-swimming. So, ayun. Super taas.
Ating! Kumain ka na dyan. Uy, 50 gago, ganito lang. Ang dami gago.
Silang, no?
200.
Ilalamig na si kuya mo, oh.
Tenen! Tenen!
Ba't pala kayo ang hilig ano? Ba't di kayo pala nagdadamit? Nandito kayo sa loob. Kahit malakas ang aircon.
Eh.
Mainit ba talaga?
Yo.
Mainit daw.
Okay, nag-iinit daw.
Mamaya malamig na.
So far, meron silang 1,
Oh.
2.
Eto.
Ayun.
Tol, bela tolo.
Ito. Ito to.
Tama.
Ang dami nilang juice.
3. <laughs> Bakit? Okay, ano?
Panibagong kalokohan, panibagong araw.
Baliktad ah. Iba.
Ooh.
Ang mga adik sa vape.
Number 1, si Jeric. Number 2, si Lawrence. Number 3, si Stan. Number 4, si Eday. Number 5.
At so yun guys, ituturo ko kayo kung saan <clears throat> namin nililibang ang aming sarili. At ito guys, ito lang apat na sulok ng kwarto na to ay nagiging masaya kami dahil sama-sama kami at parang pamilya na din kasi ito. <laughs>
Kaya kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click mo na.
Ang notification bell para lagi kayong updated sa aming vlog.
Station Bell. Video.
At yun, i-subscribe na na ulit.
Huwag kakalimutan lagi mag-subscribe sa kanilang channel. Yun lang!
Pasensya na guys, dahil lagi kami nakubad kasi hindi pa sapat ng lamig. Yabang.
Pero pag malamig, pwede kayo.
Higaan kumot, no?
Pero pag gabi, nag-aanoan kayo kung sinong kukuha ng kumot, no?
Bagay sa ito pre, no? Woo! Tingnan mo. Tingnan mo sa salamin. Salamin. Dapat kasi bumalik ako.
Nasaan yung sa'yo, Eddie?
Hello, Kyle!
Hello, Kyle?
Diba?